Para mga pangga ang resulta ganina no sa petsa twenty-four taron. Ah, uh, ga-X ni siya. Ito lang subayon ng linya. So dire na dire ang uh, gi-update nako ganina sa mga membro is kaning uh, one two six kay mao ni gihatag sa atoang uh, source niya. Diri perti din daghanang one two six diri oh. Ga inakubay og gadikit. Unya pasok ang uno og size sa atoang guide, sa atong pamusti guide nga ako bra ang ang resulta nga three one six. So dire ang perting igwa sa three one six mga pangga, pasok ang one six nga pamusti sa petsa twenty-four. Syubot na pod. So dire ganina sa kuan karon sa nine P M sa zero nine nine naligas pod ta. So atong subay ng linyas pa ubos. Oh, ang ato ang one nine zero Legend, ah, naligas pod ang zero nine nine kay one nine nine man. Sayang kayo no. Apil kay diri oh. Sindikato. So ang pamusti kay diri is three zero. So three zero na diri ang zero nine six. Baliktad gyapon. So ka naka one hit ron ani mga pangga. Tanan nga mo avail og one set sa atong mga produktong herbal, chat lang mo kay namoy pagkapin ani nga guide mga pangga. Kay pagkapin ra man ni siya. So chat lang ditso. Good luck.